Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, February twenty-four. Sa mga naghahanap ng relo, marami tayong bago ngayon. Okay, time check, three oh nine. Ito yung wall clock na nabili ko sa Abineda. Oh. Ganda. Oh. Shoutout ko muna yung mga bumili sa atin ng relo. Kay Pitts Nunal at sa Cutie Milk Tea, no? Shoutout, taga Pampanga to eh. Kay Jack Bayona, kaibigan ni Reginald, bumili sa atin ng Tag Heuer na Kimi. Maraming salamat po sa suporta. Pati na rin kay Lito Salyabe. Nakakalimang relo na ata yun eh. Maraming salamat po sa suporta. Okay, pakita ko na sa inyo yung mga bago natin. Meron tayong Daytona. Rolex Daytona, automatic. Ayan o. Yung day niya, itong nasa kaliwa. Yung date, itong nasa kanan. Maliit eh, no? Pagka malabo mata nyo, hindi nyo mababasa. Ayan. Black dial. Pati yung bezel niya. Ayan, stainless steel bracelet. three K. May silver din tayo. Same price lang naman to. three K din mga boss. Maganda rin to. Silver yung dial. Meron akong white eh, kaya lang nabili na eh. Hindi ko na na-vlog. Dalawa na lang natira. Ayan, three K lang to mga boss ha. Rolex Daytona. Tapos meron din tayong Omega. Automatic din syempre. Blue dial. Tapos gold yung gilid ng bezel, no. Naiikot yung bezel na to ah. Stainless steel din yung bracelet. Ayan oh. Omega. Kita yung makina niya oh.
Ang price nito, three K mga boss. three thousand. Yung date niya itong nasa baba. Yan, sa taas ng six, no? three K. Next natin, ito double oh seven na Omega. Mas mura to. two seven lang to. Yan, black dial. Bezel niya naikot din ah. Yung date niya nandito. Ayan. Ito hindi kita yung makina sa likod eh. Pero may nakalagay na double oh seven. Yan, James Bond, no? two seven mga boss. Omega. Automatic din syempre. Meron tayong isang Franck Muller sa mga naghahanap. Ayan. Ito mura lang rin to, two seven lang rin to. Ayan yung strap niya, leather. Yung kamay niya blue, no? Parang itim sa camera eh. Pero blue yan na makintab. Yung date niya, ito, nasa taas ng five. Maliit lang, hindi makita sa camera eh. Yan mga boss, chronograph. two seven, Franck Muller. Next natin yung Rado. Ito, dalawa na lang yung Rado natin. Franck Muller nga pala, ano ah, automatic yan ah. Yung Rado natin, quartz lang to mga boss. Ubos na yung automatic natin eh. Pero maganda to, may, may date tsaka day. Ayan oh, nasa taas yung day. Rado. Pang lalaki to, pero pwede rin naman pang babae to. Maliit lang kasi siya eh. one seven lang to. Yan, gold. Black dial. Meron din tayong gold dial. Ayan. Kulay lang yung pinagkaiba, no. one seven din to. Ayan, dalawa lang Rado natin, no. Tapos sa pangbabae naman, meron tayong tatlo. Unahin natin tong Tory Burch. Ayan. Yung logo niya sa ilalim, ayan, no. Pagmasdan nyo.
Umiikot, no? Umiikot siya mga boss. Ito pang babae ito. Yan. Two-tone. Ganda rin, no? Quartz. Stainless steel din. Ito medyo mataas to. two five to mga boss. two five pang babae. Tory Burch. Tapos may fossil tayo. Black dial. Gold yung bracelet. Quartz din. Ito two K lang to. two thousand. Pang babae rin. Itong isa, mas maliit lang konti, pero may bato-bato yung gilid niya. Ang ganda, oh. Two-tone. Quartz din to ah. two thousand mga boss. two thousand, two K. Fossil. Ito Monaco. Stopwatch. Ano, stainless steel din to, kapal oh. Bigat. Merong data nasa baba, ayan. To. twenty-four. three five to. Quartz. Monaco. Tapos meron tayong Kimi Tag Heuer. Stopwatch din. Meron din siyang data itong nasa, nasa taas. Sa ilalim ng twelve. Ito yung seconds niya. two seven to. Kimi Tag Heuer. F one Kimi. two seven. Meron din tayong Alonso, F one Alonso. Ito two five lang to. Ito yung date niya, oh. two five. F one Alonso. Tapos ayan, sa mga mahihilig sa malalaki, no? Big piece, no? Ito three thousand lang to. Ayan, oh.
Yan, three K. Ayun yung date niya oh. Meron tayong puro black to eh. Magkakaiba lang ng design ng dial, no. Ayan oh. ten seconds niya. Nasa baba. Yan, three K. Tatlo lang yung malaki na yan eh. Ito pa oh. Pili na lang kayo dyan. Tigti three K yan. Bigat nito mga boss. Bigat siya. Tsaka solid mga boss, hindi siya lata. Yung mga binibenta ko. O nga pala, sa mga bago pa lang sa channel ko, itong mga binibenta kong relo, hindi po original to ah. Replica lang mga boss. Replica po ah. Kaya mura. Tapos meron pa rin tayong isang Aquaracer. Ito two K lang to. two thousand sa mga naghahanap. Naiikot yung bezel na to eh. Yan, two K. Tapos F one black dial, two K rin. Naubos no, dati ang dami kong ganito eh. Mabot ata twenty piraso, iba-ibang kulay. Tapos ito yung una nating binenta no. F one na tigwa one five. Yan, meron tayong black, white, red. Yan, tatlo lang yan. one five isa. Tapos meron tayong A P. A P mga boss. Automatic to ah. Yung dial niya parang silver no. Silver na may pagka-white. Yan, ganda oh. Mabigat din. Kita yung makina niya sa likod. Ano. Automatic, may date siya. Wala nga lang day. Ito three thousand lang to. Meron ka ng magandang automatic na relo no. Bigat pa. A P mga boss. Audemars Piguet.
Tsaka isang Patek Philippe. Ayan, maganda yung dial nito. Makintab yung pagka-blue niya. Mas malaki ng konti yung A P ah. Pero ito, naganda na ako sa dial niya. Ang ganda. Kita rin yung makina niya. Yan, stainless steel din yan syempre. Bigat. Same price lang to ah. three K. Yan, sa mga naghahanap ng Patek Philippe, automatic. P M lang kayo sa Facebook page ko ah. Huwag kayo mag-P M sa main account ko ah. Madalas akong online sa page. Ito naman, next natin tong Hublot. Stopwatch din. Ito medyo mataas to, three five. three five to mga boss. Hublot. Ito yung date niya. Walang day. Date lang. Ito yung bracelet. Strap pala. Yan. Solid din. Ito naman dito automatic ha. Quartz to. Pero mataas yan, no? three five. Ang ganda kasi ng pagkakagawa eh. Ang mabigat din. Okay. Dito naman tayo sa Seiko. Tatlo na lang yung Seiko natin. Naubos na yung mga dati, no? Ito, kumuha ako ng Naruto. Yan. Sa mga fan ng Naruto, no? Yan, meron tayo, Seiko. Bezel niya, naiikot din to, ah. Siyempre, automatic. four R thirty-six ang makina nito. Meron siyang day date. Yan. Maganda yung ano niya, dial niya, makintab na green. Pagka binili niyo to mga boss, may kasamang strap to. Ito. Yan, kasama na to ah. Kung sakaling hindi niyo gusto tong green, may kasama siyang black na ano, strap. Yan, Seiko rin. Kita rin yung makina nito ah, transparent din yung likod. Yan. Presyo nito three five mga boss. Seiko X Naruto. Yan, P M na lang kayo, three five. Tapos meron tayong pagong, ayan. Divers. Ganda yung dial niya oh. Sa magkabilang gilid, medyo itim eh. Tapos yung taas baba, blue. Ayan oh, tignan nyo. Maganda.
Maganda yung dial niya. Sarap sa mata. Matingkad, no? Yung bezel naman niya, ayan, black, black blue. May ikot yan. Makina niya syempre four R thirty-six. four R thirty-six ang makina. Yung strap niya, yan, automatic ha, syempre. Sa mga naghahanap, three five lang to. Seiko. Ito yung last natin. Seiko Presage. Yan, yan yata yung tinatawag na open heart, no? Seiko Presage. Wala nga lang siyang day date, no? Ito lang. Makina yung nakikita sa kanya. Yung bilog na yan. Tsaka yung likod. May nakalagay na made in Japan. Ayan, ang maliit to. Made in Japan. Ang makina na ito, four R thirty-five mga boss. Ayan, napakaganda na ito. Mabigat din. Stainless steel din syempre. Ito, pinakamahal natin mga boss. four thousand to ah, sa mga naghahanap. Ayan, bago-bago lang to, alam ko eh. Seiko Presage. Kaya mga boss, no, baka may nakakursunadahan kayo dito sa mga binibenta kong relo. Taga Valenzuela po ako, no. Kung malapit kayo dito, pwede tayo magkita sa Puregold Malanday, no. Kung nasa probinsya naman po kayo, pwede natin pa L B C, no. Mag-a-add na lang kayo ng kahit two fifty. Depende sa lugar, no, kung gaano kalayo. Kung malapit naman, pwede naman natin ipalalamove na lang mga boss, para makuha nyo kagad yung relo, no. Okay, P M nyo na lang po ako sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Diyan po kayo mag-P M ha, huwag po sa main account ko. Okay, maraming salamat mga boss.